Dito ako dinala ni Onek. Isa na daw to sa mga sikat na hotel dito sa Rumbek. Ito yung pagkain namin ngayon ni Onek. <laughs>
Welcome for our supper.
Medyo natagalan eh. Pinapatanong ko na nga kung nahuli na eh. <laughs> Magandang araw mga kabayan. Umaga nga pala papasok. Eh, dala akong mani. Yung isa adobong mani, itong isa naman nilaga. Madami kasing nagbibigay ng mani ngayon eh dahil anihan daw ngayon. Dadalhin ko rin sa shop iba. Magdadamo uli si Jacob. Mamaya niyan, nasira na naman. <laughs> Good morning. Good morning, John. Good. Okay, thank you. Magkatabi lang itong workshop namin tsaka yung accommodation namin. Kaya paglabas ko dyan sa kabilang compound na yan, pasok lang dito sa may maliit na gate na to. Ito na yung workshop namin. Eh, ito nga pala, bakit nga pala tinawag na adobong mani ito eh. Wala namang toyo, wala namang suka. Bawang lang at saka ano ba yun? Mantika. Tapos konting asin. Pero ang tawag natin, adobong mani. Dito nga pala marami rin yung nagluluto ng mani. Pero ang pagluluto nila yung walang mantika. At yung iba naman, nilalaga rin nila. Niluluto din nila yon. Pero marami rin yung kumakain kahit na hilaw. Ilagay ko na lang dyan. Bahala na kung sino yung gustong kumuha niyan. Basta't merong nandyan yan, kukuha na lang kung sino yung may gusto. Ah, you like this one?
Mm.
<laughs> This one is boiled.
This one is for cooking.
Ah, this one.
But this one I can test now. They are not cooking. This one.
The other one is with oil.
Yeah. <laughs>
Meron ding ibang nagdala ng mani, oh. Nilagay na sa plastic bottle. Kaya nga lang, malapit nga yung workshop para mag-sign in naman para sa attendance. Ang layo rin yung lalakarin. Ang kasamahan ko yan. Oh, good morning! Yung kambing, hinihila ng bata, ayaw sumunod eh. Oh. Dito yung warehouse namin. Dito rin yung office ng grupo namin.
Dito yung office namin. At dito rin ipinaparada yung mga truck. How are you, James?
I'm good, sir.
Good morning.
Morning.
What do you think is that one? Chicken?
Yeah, that is chicken.
Chicken, ah.
Yeah.
What do you think? He is selling or what?
Yeah.
We ask, ah.
Yeah. No.
Just ask, just ask.
Okay.
<laughs>
Nobody will carry chicken without selling.
Maybe he just bought.
You bought it for magic?
No, maybe he just bought and then he want to bring it home.
To go and keep?
You ask how much?
Okay.
How much?
I say 30.
30? 30,000?
Yeah. Very young.
You have money there?
Oh, I don't know. I want it.
Dito nga pala, marami ring mga ganito na nagbebenta ng kung ano-ano. Mga nagkakartelya sila. Gaya nitong mga nagkakartelya na to. Iba't ibang klase naman yung mga paninda nila. Meron sila mga sabon, merong toothpaste, marami mga biskwit.
How much is the sabon? Budra, budra. 5,000.
Pero hindi ako mahilig bumili sa mga ganito. Dahil mas mahal sila ng bahagya kaysa sa tindahan. Gaya niyang sabon, 5,000 ang benta nila, sa tindahan 4,000 lang yan.
How about the
Kaya may tubo nga naman sila.
toothpaste? How much? Colgate and Colgate.
One is 10,000.
10,000.
Nakakahiya ng mga hindi bumili kaya bumili na rin ako ng sabon. Ito, ang presyo 5,000. So kung sa pera natin, 50 pesos. Kasamahan nga pala namin to. Galing ng bakasyon. How's your leave?
So what?
I said, this is our colleague.
Yeah. <laughs> It was good.
<laughs> How is your leave?
The leave was good
Where did you spend your leave?
in Nairobi.
Nairobi?
Yeah.
Why in Nairobi? Why not in Juba?
My family is in Nairobi. So I want to go and visit the family.
Your family is in Nairobi, ah?
In Nairobi, yes. Yeah, next time I'm going to.
I know it's very cold there in Nairobi, ah.
It's too cold. Next time I'm going to spend in Philippines.
Really?
Yes, with your family.
His name is Isaac.
<laughs> Isaac Malit. Isaac Malit is a cow.
Isaac Malit. And before he told me that You know there is a South Sudanese team, basketball team, who went in the Philippines to play.
Yeah.
You know all of them?
I know all of them because I'm a member of the Basketball Federation, the secretary of the state, Eastern Equatoria State Basketball Associations.
Ah, you're a member, huh?
Yeah. So I'm a member of the Basketball Federation.
So you also play basketball?
Yeah, sure.
Ah, why don't you play here in Rumbek?
I used to play. I do. I used to play here.
Okay.
Over the weekend on Saturday, Sunday.
Maybe next time they will visit Philippines, you go with them.
<laughs> I will go. <laughs>
<laughs> Okay, thank you.
Yeah, you're welcome.
Eto na nga yung pantabas ni Jacob. Naubos na naman yung plastic. Malambot lang kasi ito eh, kaya madaling maubos talaga. Ngayon nga pala katatawag lang ni Pastor Onek. Dadaan daw siya dito sa amin, inaaya akong magsoda doon daw sa may pyramid. Dito nga pala yung soft drink, ang tawag nila soda. Inaaya ako magsoda lang daw kami. Siguro bagong sahod eh. Tatawag na lang daw siya pagka nandyan na siya sa may gate namin. Dito nga pala ako dinala ni Onek para maiba naman daw. Ito daw, isa na to sa mga sikat na hotel dito sa Rumbek. Dito nga pala ako inaya ni Onek sa may Allison Hotel. Dito na daw kami magkapunan. Hello, Onek.
Pepito, I was afraid to call you. I said it is already late, but I wanted to call you very early. I just felt in my heart, I said, maybe Pepito is bored in the house. <laughs>
I thought we were just going to get a soda.
Yeah. And now we enjoy.
Okay.
<laughs>
Ito yung pagkain namin ngayon ni Onek. <laughs>
Welcome for our supper.
Medyo natagalan eh. Pinapatanong ko na nga kung nahuli na eh. <laughs> Maya-maya dumating. Kain muna kami. At bago ko nga pala tapusin yung video, shoutout mo muna ulit tayo. Medyo madaming nagpapa-shoutout dun sa last na video natin eh. Shoutout po kay Virgilio Agdepa, Ariel Aurelio, Esther Amarani. Shoutout din po kay Mami Ritz Vlog, kay Jelson Batula, Denro MTV, Victor Balutan, Nautical Barbershop. Shoutout din po kay Never Heard. <laughs> Never Heard. Kaya Nexon Sumalyo, Pablo Garcia, Armando Raison, Librado Cabrera, Andre Servito. At shoutout din po kila Cheesecake is Better, Romeo Delumen, Apple and Josie Delumen, at kay Roberto Villanueva. At sa lahat po ng mga nanonood sa mga ina-upload ko, maraming maraming salamat po.